Ikawalo nga mga awit, garbo nan uh, Barangay Panhutungan, Lungsod ng Placer, Surigao del Norte, Mister June Pantelo. Uh, atubangan si Mister John Pantelo. Uh, mayong gabi kanimo, Mister John. Okay.
Ay, ya pa ang microphone.
Asa na nakanta? Okay.
Iyon, John, ang imo.
Kailangan kita. Hmm, sige. Mister John Pantelo. Iyon pala yung imuhang uh, Microphone.
Microphone.
Hmm.
Hello.
Uh, kana.
Na.
Okay, nana. Okay, Mister John, mayong gabi kanimo, Mister John.
Ah, uh, mayong gabi isab.
Okay, taga-asa man jud ka, Mister John, na barangay?
Taga Barangay Panhutungan.
Barangay Panhutungan. So karon ba mo nagapaminaw tog Lion F M? Kay kusog man dito na may magatext sa mo ah.
Oh.
Okay, so salamat. Kusog mo tingog kay aron mabati yus kahanginan. Oh, ana na na, sige daw. Hello.
Hello, hello.
Okay. Okay, Mister John, ah, uh, unsa man na ulitaw, minyo?
Ah, uh, ulitaw.
Ulitaw gyapon. Okay.
Ulitaw, Mami Aura.
Oh, ayaw kumpiyansa ng Aura ha. Ayaw kumpiyansa ni Aura kay ulitaw ra baka.
Lady Mar.
Ha? Ah, si Lady Mars. Pwede na, Lady Mars. Oh. Oh, si Lady Mars. Kini si Lady Mars, kini available ni kanunay.
Oo.
Sige, kay pohon na ato ibugna pagbalik atong programa ang Kambars Kapares, oh. Pohon. Sige. Ah, Mister John, ah, sa dili pa ka na pagkantahon, mahimo ba mo shout out ang imong mga kuan, mga friends?
Uh,
Kinsa na mina karon sa gawas?
Uh, shout out ko pala mga silingan ako da sa Barangay Panhutungan. Ug sa Ao Amerikana.
Hmm. Ah, uh, palihog
Sa kini kakanta ni Piolo Pascual, Kailangan Kita.
Oh, asa na may pahinungod di kini?
Uh, ipahinungod ko ni sa tanan namati, ilabi na sa atong hurado.
Okay, salamat karajaw.
Salamat.
Okay, mga kabanat. Ato nang sugaton sa masipang pakpak, garbo ng Barangay Panhutungan, sakop ning lungsod sa Placer, Surigao del Norte, Mister June Pantelo.
Sa piling nadarama ang tunay na pagsinta, pagyakap kita ng mahigpit, parang ako'y nasa langit. Minsan lang ako nakadama ng ganito, pag-ibig na wagas at sadyang totoo. Nananabik itong aking puso. Kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal. At tangi kong hiling ay makapiling ka lagi. Minsan lang ako nakadama ng ganito, pagmamahal na hindi magbabago. At habang buhay na ipaglalaban ko. Kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang ang Tunay kong minamahal, ang lagi kong dinarasal. Kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal. At tangi kong hiling ay makapiling ka lagi. Ooh. Kailangan kita ngayon at kailanman.
Okay. Murang diya ko ginhawa, Mister J, na minaw sa isa.
Inom sa tubig, Papa Lance, kay murag kuan.
Oo. Mm. Kabalo ba ka, Mister J?
Oo.
Nga ang iyang style, that song, one of my favorite style nga kanta.
Oo. Mm.
Oh. Pero medyo adunay gagmay niya mga flats, no? Medyo ano na na-oversing gamay, flat gamay, pero naluwas niya ang kanta.
Oo. Naluwas.
Oh, iyahang nahuman ang kanta.
Oo.
So, Mami Aura, kumusta ka si Mami Aura?
Oo.
<laughs> Busy nga to ang hurado, punong hurado sa pagkwenta. Okay. Uh,